1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. Isang magandang gabi sa inyong lahat ng bonggang-bongga. Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong gabi. Syempre, shout out sa lahat ng mga nanonood sa atin araw-araw, gabi-gabi, na talaga namang walang sawang sumusuporta dito sa Mama Sam Vlog. So maraming maraming salamat, guys. Syempre, marami tayong chika ngayon na talaga naman magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo kay Miss Mexico winner noong 2020 na si Andrea Meza? After niyang manalo ng Miss Universe, lahat ng pambato nila ay El Tocuyo. Tingin mo, Mama Sam, malas nga ba si Andrea Meza? <laughs> Nakakaloka naman yun, no? So, ako para sa akin, si Andrea Meza, syempre isa to sa mga talagang magandang Miss Universe na nakita ko. Ang ganda-ganda niya talaga sa personal, guys. Kita ko siya ng malapitan, yung sobrang lapit lang, tapos sobrang liwanag. Yung beauty niya talaga iba. Sobrang tangkad. Tapos, di ba, sa photos, kapag tinignan mo siya, mukhang matured. So, personally, hindi. Talagang mukha siyang ano, bata pa. Tapos, ayun, masaya lang kasi parang ang beauty niya talaga nag-uumapaw. Kaya lang nakakalungkot kasi oo nga no, parang inabot sila ng malas kasi mula nung manalo si Andrea Meza, sunod-sunod na yung pa-El Tocuyo ng ano, ng Mexico sa Miss Universe mula 2021, 2022, 2023. At sana naman this year naman, swertehin naman na ang Mexico, di ba? So parang feeling ko ano, <laughs> suswertehin na sila kasi pinalitan na si Lupita Jones. Yung alam mo yon, hindi ko alam kung bakit na El Tocuyo ang Miss Universe Mexico. Dahil ba kay Lupita Jones o dahil ba siniseryoso ito ng organization na hindi papasukin itong kandidata ng Mexico sa Miss Universe kahit maganda na yung kandidata nila.
Actually, yung mga pinapadala nila sa Miss Universe, mga Diyosahan din talaga ang beauty. Pero ewan ko bakit sila naliligwak. Pagkatapos nung last year, ay nako, grabe ah, sobrang ganda na talaga ng pambato nila, si Melissa ba yun? Ay nako, niligwak lang ng <laughs> bonggang-bongga dito sa Miss Universe. Kaya nakakalungkot ang Mexico. Kumbaga parang sunod-sunod talaga yung PL Tukuyo niya, di ba? Umepal pa nga itong si Jimena Navarrete kasi sinabi nga na ano, parang para sa kanya ang winner daw ay Mexico. Pagkatapos si Philippines wala doon sa top 20 niya. I wish na ito si Jimena Navarrete huwag mag-judge sa Miss Universe for 2022 kasi pag nagkataon, Diyos ko, good luck talaga sa atin. Mukhang malalaglag tayo ng bonggang-bongga kapag si Jimena Navarrete ang naging judges sa Miss Universe. Alam na natin yan, yung mga Latina talaga ay nako, promise. Ewan ko kung ano ang galit nila sa Pilipinas kasi talagang ewan, ang bilis nila ilaglag si Philippines. Kawawa naman si kandidata kasi inaapektuhan, di ba? So, yon. So, hindi ko alam kung ano yung sagot kung bakit etong si ano Miss Mexico ay ano hindi nakakapasok sa semifinals mula nung manalo etong si ano Andrea Meza. Baka na-karma sila kasi di ba marami nagsasabi noong 20 na Miss Universe ay dinaya daw. <laughs> Charot. So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kung sakasakaling sumali itong si ano Alexie Brooke sa Miss Universe Philippines? Tingin mo ready na kaya magpadala ang Pilipinas ng Black Beauty sa Miss Universe? Oo. Ay nako, bongga yan. Alam niyo sa totoo lang, ayan yung hindi pa natin natatry na magpadala ng Black Beauty dito sa Miss Universe. Madalas ang napapadala natin Oriental Beauty, Chinese look, o kaya mestiza. Pero wala pa tayo talaga na-experiment na, alam mo yon, itry yung Black Beauty naman. Eh, ang dami naman nagsisisalihan na Black Beauty sa atin, di ba? Alam mo kung sakaling itong sasali sa Miss Universe, kung ako ang Miss Universe Philippines Organization, itatry ko naman ng something new, di ba? Kasi, nako, itong si Alexie, talagang makikita mo naman na she's a very strong and powerful. Kaya lang, ang lakas lang kasi makaprototype kay, ano eh, kay ano ba to, yung Miss Universe 2019. So, yon. Kaya parang feeling ko medyo delikado. But kung babaguhin yung styling, ay winner, di ba? So, very strong and powerful. For sure, hindi tayo mapapahiya sa Miss Universe kung itatry natin ang Black Beauty, di ba? So, yon. Ready na kaya ang Pilipinas? Ako parang feeling ko, pwede naman. Bakit hindi? Eh bakit naman yung Japan, nagpadala nga sila ng Black Beauty noong ano, di ba?
Nung anong batch ba to kay Pia Wurtzbach 2015. Oh, nagpadala sila ng Black Beauty at pumasok naman sa semifinals. Akala nga natin she's a very strong contender eh. Kasi parang feeling ko nung time na yun, pwedeng manalo ang Japan sa Miss Universe. Kaya lang, hanggang top 15 lang yung narating ni Miss Japan. But at least, hindi sila natakot mag-experiment. Hindi sila natakot na, alam mo yung magpadala ng Black Beauty sa Miss Universe. Kahit alam natin, ang Japan ay isa sa mga mukhang Chinese, isang mga ano, mapuputi ang mga kandidata nila. Ito talaga experiment kung experiment. Pero ang Pilipinas, ewan ko kung bakit hindi pa nila tinatry. Kahit saan pageant, hindi pa natin na-try sa Miss International, hindi pa natin na-try sa Miss Universe, sa Miss World. Kahit saan ng pageant, wala pa tayo napapadala talaga ng Black Beauty. I hope na dumating yung time na ready na ang Pilipinas na mag-experiment ng kandidata at itry naman nila talaga yung Black Beauty sa Miss Universe. Di ba? Ang ganda lang. Naku, marami din naman ng mga Black Beauty na talaga naman masasabi mo yung beauty nila ay talaga namang panalo. Di ba? At ito ang sumunod na chika. Mama Sam, anong masasabi mo? Ang papremyo ng Binibining Pilipinas is half million para sa mga winners nila. Half million, pero ito ay under contract, di ba? So, para sa akin, sa ibang bansa, sa totoo lang, ang laki ng papremyo talaga ng mga title holder, katulad na lang dito sa Miss Universe Thailand, sa Miss Supranational Thailand, dito sa pageant dito, Miss Grand Thailand, it's a 1 million baht. It's equivalent for 1.5 or 1.6 million pesos. Ganun kalaki. Plus, meron pa bahay, meron pa car. Kaya sila, kahit hindi sila manalo sa international pageant, ano talaga, yung kanilang kandidata or yung kanilang winners ay sigurado talaga na life-changing talaga yung magaganap, pagbabago ng buhay. Dito ha, sa Thailand ha. Kaya sana sa atin ganun din. Hindi yung parang under contract or kaya parang imagine mo half million, i-divide-divide mo yan sa 12 <laughs> months kasi di ba parang 1 year, 18 months pa nga. So magkano lang yung sinusweldo niya and then magkano yung ginagamit niya pag lumalaban siya sa pageant, it's almost 300,000 na. <laughs> O so kamusta naman, parang ang take out lang ni girl is yung title plus nag-increase lang siya ng 200,000, <laughs> ganon. So parang lugi pa din si girl. Para sa akin, ano, siguro dapat 1 million, especially na dito sa Binibining Pilipinas kasi ang Binibining Pilipinas ang pinaka-legend talaga na pageant.
Ako sabi ko nga, 'di ba, konti na lang naman na yung kandidata, konti na lang naman na yung corona dito sa Binibining Pilipinas. Kung ako ang sa Binibining Pilipinas talaga, 1 million prize para sa Filipino people, di ba? Kasi imaginein mo, ewan ko na lang kung hindi sila magsisalihan dyan. Kasi ayun naman talaga yung dapat, 1 million prize na. Kasi sabi ko nga dito nga sa Thailand, life-changing talaga yung mga winners nila dito. May pakotse mula sa sponsors, tapos may house, di ba? And then plus merong premyo. So parang ang sarap lang ng buhay. Kung makakuha ka ng 1 million cash, ito ay ilalaan mo na lang talaga sa bangko. Tapos kung may car na pa-premyo, edi ang swerte, libre na yung car. And then plus meron kang bahay, edi bongga. Sa Miss Grand ganon, saka sa Miss Universe Thailand, talagang nagbabago talaga yung buhay nila. Kasi ang laki nung nakukuha nilang premyo. And I think sa mga sumasali sa beauty pageant, malaki din yung nagagastos ng kandidata, ha? Kaya dapat malaki din talaga yung premyo. Ewan ko nga lang dito sa Miss Universe Philippines kasi ang pa-chika nila noon, di ba, merong condominium na mapapanalunan, plus may car, plus merong cash prize, plus merong glam team. Eh bakit yung kay Rabiya parang wala naman na <laughs> nangyari, di ba? Kung hindi pa nag-artista si Rabiya, di hindi pa siya mukhang mayaman ngayon, <laughs> di ba? At ganoon din sila Beatrice Luigi Gomez. At bakit itong si Celeste Cortesi, <laughs> wala din naman. So I hope na sana talaga matutukan niya ng organization sa ating bansa na mabigyan ng malaking premyo at tamang papremyo ang kandidata. Hindi lang yung dahil under contract sila, dapat ayun talaga yung ibigay sa kanila kasi ang laki nung nagagastos, lalo na sa Pilipinas, ang laki na nagagastos ng mga sumasali sa beauty pageant. Kaya deserve ng kandidata or kung sino man yung winners na makakuha ng malaking papremyo, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa bagong pambato ng Miss Universe Bukidnon na talaga naman masasabi natin kung beauty ang talagang pag-uusapan ay napakaganda ni Natasha Bajuyo. Yes. Ako para sa akin ha, kamukha niya si Cindy Obeñita. So, yun yung nakikita kong beauty na meron siya. And then, of course, inaabangan ko kung ito ba ay magpapasabog ng bonggang-bongga sa Miss Universe Philippines. So, isa na siyang officially candidates ng Miss Universe Philippines. At nakita naman natin yung beauty niya. Para sa akin, true Filipina beauty. And then, I'm so excited kung ano yung papakita ni Natasha sa competition ng Miss Universe Philippines this year. So, nakaka-excite yan. So, ako gusto ko sana yung ganito yung ginagawa ng Miss Universe Philippines. Yung bawat lalawigan sa atin, merong representative na kinukuha mula sa kanilang accredited partner and then ilalaban. Sana din naman yung mga inilalaban talaga yung mga baguhan na katulad nito na fresh na fresh yung beauty.
And then, nakaka-excite kasi, di ba, nakaka-discover tayo ng mga ganito kakaganda ng mga kandidata na lumalahok ngayon dito sa Miss Universe Philippines. And then, malay mo, di ba, biglang isa dyan ay talagang mag-shine like a diamond star sa Miss Universe. Katulad na lang ni Beatrice Luigi Gomez, di ba, na parang biglang wow, boom talaga yung beauty niya, di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, usap-usapan, ang Miss Grand Philippines ay lilipat na dito sa Empire. And then, ito daw ay papasok sa The Miss Philippines. Tingin mo, Mama Sam, totoo kaya to? <clears throat> Actually, di ba noon, isa to sa mga kinukuha ni Mr. Nawat, yung Empire. Empire ba? So, yon. So, kaya lang parang kasi, ang gusto kasi ng Miss Universe ay solo crown. So, ngayon, ano ang mangyayari sa kanila kung isasali nila to dito sa <laughs> The Miss Philippines? So, parang ang crown dito ay nandoon na supranational ng mortal na kalaban ng Miss Grand. So, hindi ko lang alam kung totoo to at kung ano yung arrangement nila. Kasi parang hindi ko maisip na papayag si Mr. Nawat na meron na siyang sariling Miss Grand Philippines and then isasali siya dito sa The Miss Philippines. O, di ba? Tapos, siguro, kung ina number one siya doon, The Miss Philippines and then Miss Grand Philippines, and then Supranational yung number 2, eh, panalo doon si Mr. Nawat. Papayag talaga siya doon. Pero kung ipapangalawa siya sa Supranational, maloloka siya ng bonggang-bongga. So, hindi ko alam kung totoo to. Kung totoo to, eh, maganda. Kasi at least, di ba, pwedeng maipadala dyan sila Chantal. At alam naman natin si Chantal ay waiting din sa na maipadala sa isang international pageant. Kaya lang kung si Chantal yung ipapadala sa Miss Grand, parang feeling ko, sexy naman siya, tapos matalino, talagang may beauty. So, kailangan lang mag-training ng bonggang-bongga. So, medyo nakakatakot lang kasi 'di ba, alam naman natin yung labanan dito sa Miss Grand, kailangan well-prepared ka talaga sa bawat eksena. And then, ayun yung kailangan mapag-aralan. So, hindi pa to eksaktong confirm kung kukunin nga to ng The Miss Philippines at kung ano yung magiging posisyon dito ng Miss Grand, kung magna number 1 ba siya sa placement, or kung pumayag ba si Mr. Nawat na ganon, or ang The Miss Philippines pa, papalitan ba siya ng The Miss Grand Philippines? So, hindi natin alam. Maganda na sana yung nagkaroon ng Miss Grand Philippines, no? Yung solo. Kaya lang parang, ewan ko, ang labo, <laughs> hindi sila okay. <laughs> Kasi naman, hindi kasi maayos din yung honor ng Miss Grand. Kaya ganito yung nangyayari. So, ito yung pageant talaga na medyo maluloka ka sa sobrang Gulo nila, <laughs> sa totoo lang. Anyway, so tingnan natin kung ano yung mga update na mangyayari dito sa Miss Grand Philippines natin. Di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, pambato ng Miss Venezuela sa Miss Universe, anong masasabi mo kay Elena Marquez? Si Elena Marquez na nakakalokang kaseksihan. Ang masasabi ko sa kanya, oh my God, talagang ready to fight na talaga. Kung ngayon yung pageant, ay nako, panalo na to. <laughs> Sa totoo lang, iba din talaga yung ipinapakita ng kaseksihan neto. At parang feeling ko, sobrang kabog yung beauty niya. Sa totoo lang. At naluloka ako kung ano ang mga eksena niya dito sa social media. So, matagal pa ang Miss Universe, pero nakita mo naman yung katawan niya. Talagang dito pa lang sinasabi niya, I'm a top 5. <laughs> So, parang feeling ko babalik sila sa top 5. Kung nabigo sila noong nakaraan, I think this year, pasok sila sa Miss Universe at papasok to sa top 5. Yung beauty kasi niya talagang ready to fight. Parang hindi nanganak, no? So, talagang masasabi mo, oh my God, ito yung katawan. Ang ganda ni Elena. So, parang feeling ko, lakas nung laban nila sa Miss Universe. Baka mag-title pa to. Baka ito yung kauna-unahan na may anak na maging title holder sa Miss Universe. So, malaman natin yan in the future. Good luck. Kaya lang, daming tattoo, nakakaloka. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa labanan ng Quezon City? Dahil merong isang kandidata na lumalaban ngayon, no age limit, <laughs> na si Jocelyn Cubales, 69 years old, officially candidates dito sa Quezon City Universe. Oh my God, naloka ako dito sa totoo lang. Hindi ko akalain na talagang meron talagang mag-join na alam mo yun yung mga edad na ganito, 70 years old na, join pa rin dito sa beauty pageant, and then nakaka-surprise. Sa totoo lang, nasurpresa ako kasi parang hindi ko akalain na gugustuhin niya pa rin sumali. Pero in fairness sa edad niyang 70 plus, magsi-70, di ba? So parang wow, nakaka-amaze. So dream come true. Hindi ko alam kung papanalunin to ng Quezon City para sa laban ng Miss Universe. Pero sa totoo lang, yung beauty ni Lola ay ang bongga, ang beautiful niya. <laughs> Di ba? Para maging isang kandidata ng Miss Universe Philippines sa ganitong edad. So ito yung sinasabi na yung ating mundo ay Walang imposible. Pero kasi nakakaloka. So sana lang ang Miss Universe talaga tigilan na nila yung no age limit. Kasi katulad niyan, 70 years old, hindi natin alam kung yung health niya ay okay pa ba na rumampa sa entablado. Ato ba ay walang sakit? Hindi ba siya nirarayuma? Yung mga ganon. Kasi di ba magsusuot ng high heels? So, hindi ko alam. Basta naluloka lang ako sa mga ganitong kandidata. Alam ko naman na walang imposible sa mundong to at lahat tayo ay free na magawa kung ano yung gusto natin gawin. Pero kasi parang feeling ko, <clears throat> hindi ko alam. <laughs> Parang ang Miss Universe kasi kilala ko siya na isa sa mga the best pageant na pinapanood natin sa buong mundo. Pero kasi yung mga ganitong eksena, hindi ko naiintindihan. Sa totoo lang, gusto kong intindihin pero hindi ko pa siya nauunawaan ng, hindi siya ma-absorb ng utak ko na parang, talaga ba? Pwede ba talaga maging kandidata yung mga ganitong edad? Eh Diyos ko, ako nga <laughs> eh, ilang taon lang ako. Pag sobrang tagal ko na nakatayo, sumasakit yung likod ko. Tapos nakatsinelas pa ako nun ha, kasi sa totoo lang, pag pupunta ako ng school na yon, hindi ako nakakatagal ng buong maghapon na nakasapatos. Nakasapatos lang ako sa flag ceremony hanggang siguro sa first hour ng klase ko. And then the rest, nakatsinelas na ako yan hanggang mag-uwian. Isusuot ko na lang yung sapatos ko pag uwian na. Kasi sa sobrang sakit talaga sa binte, sa likod, rubber shoes pa yun ha. What if pa kaya yung high heels para sa mga ganitong edad? So nakakatuwa kasi parang nakaka-inspire na parang ang sinasabi na ang age ay it's a number. Pero kasi nakakaloka, minsan aminin natin na talagang ang katawan natin ay hindi siya, ano tawag dito, hindi siya permanenteng bata. <laughs> Yung ganon, kumukulubot tayo, di ba? So yun, doon sa part na yun, naluloka lang ako. But wish all the best para sa kandidata ng Quezon City na I hope na talagang makalaban siya ng bonggang-bongga. Actually, gusto ko siyang manalo. Parang gusto kong malaman kung ano ba yung ibubuga ng mga ganitong kandidata dito sa Miss Universe. I know marami siyang experience at marami siyang masishare at inspiring. Pero kasi parang interesting yung dating sa akin. So, yun! So, medyo naloka lang ako na talagang totoo ba to? So, hindi ako makapaniwala. But, natutuwa ako kasi isa siyang inspirasyon. So, ibig sabihin lang nito na pwede mong gawin ang lahat ng dapat mong gawin. Ikaw ay bata o matanda, di ba? So, parang pantay-pantay na ngayon yung edad natin. Wala nang matanda, wala nang bata. <laughs> Lahat pwede. So, yan. So, guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, guys, maraming salamat sa mga hindi pa po nakaka-like ng video natin. Paki-like na lang po ng bonggang-bongga. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.